Attorney, pakitulungan nyo nga kaming uh, uh, maliwanagan to, no? Dahil labing-anim doon sa mga kasong isinampa laban kay uh, Miss Napoles, siya ay acquitted. Although, meron yung iba naman, it, it is the same na anti, uh, violation ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act na siya ay nasintensyahan na guilty, and also yung sa malversation. Paano po yan?
Noong twenty eighteen po, uh, na-convict po si Missus Napoles sa plunder. Uh, ang predicate crime po na ginamit doon sa plunder ay violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Right.
Tatlo po kasi ang predicate crimes na plunder. It's either malversation, bribery, or violation ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act po.
Mm-hmm. Graft. Right.
Ngayon, nung nakaraang linggo po, <clears throat> siya naman ay na-acquit sa same case din, sa Revilla cases, ng violation ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Mm-hmm.
Yung pong acquittal niya po ay isang uh, desisyon ng korte na final and unappealable. Kasi po, pag inacquit ang isang akusado na hindi na-prove ang kanyang guilt beyond reasonable doubt, magre-resulta po yan ng double jeopardy kung hahabla uli siya ulit.
Right. Aha, aha.
Ngayon, yung plunder po, hindi pa po siya final.
Mm-hmm.
Nakapila po siya sa Supreme Court at pending po siya ngayon doon.
And so, dahil parehas yung mga ginamit na testimonya, ebidensya, dokumento, kung ano man yan, laban sa inyong kliyente, kayo ho ba ay naniniwala uh, um, na yung mga karagdagan pang kaso laban kay Napoles ay mabubura na rin at may babasura?
Uh, ang, ang, ang na-dismiss lang po kay Missus Napoles yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act na may kinalaman po sa P D A F ni Senator Revilla.
Right. Aha. Revilla. Aha.
Hindi po, hindi, marami po kasi ano yan, P D A F cases, maraming maraming senador at maraming congressmen na na involved po dyan sa mga kaso na yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So hindi hindi pa po niya maapektuhan yung iba.
Okay.
Pero dito po, dito pa lang pa po tayo sa ano sa, sa mga Revilla cases.
Kay Revilla po, isentro po natin kay Senador Bong, no?
Oh, yan ho, maapektuhan yun.
Aha. Kasi merong uh, uh, yung dalawang counts ng uh, graft at dalawang counts din ng malversation ay uh, guilty rin siya rito. Uh, the same uh, case po, yung kay Senador Revilla. Uh,
Ah, hindi po, hindi po kay Senador Revilla yan.
ah, hindi kay Revilla ba yan?
Yung dyan naman po siya, na-convict po siya sa second division naman yan. Yan po ay People versus Douglas Cagas po.
Ah, yung kay Cagas to. Uh, kasama ba yung kay Baterina rito?
Ah,
Hindi.
Ah, yung sa R T C Branch one sixty-one po ng uh, Pasig, na-acquit naman po si Napoles doon sa kaso laban kay Congressman Baterina, Congressman Douglas Cagas, at saka yung dating General Manager ng Technology Resource Center, si Mister Ortiz po.
Mm-hmm.
Doon po, ang kaso naman po ni Missus Napoles doon ay corruption of public official.
Mm-hmm.
Uh, ang ginamit po dyan na Special Allotment Release Order na nanggagaling sa D B M in connection doon sa Priority Development Assistance Fund po ni Congressman Cagas at Congressman Baterina. Parehong-pareho po noong S A R O na ginagamit doon naman sa Second Division sa People versus Douglas Cagas, kung saan naman siya na-convict. Kaya po kami ay magpa-file ng motion for reconsideration dun sa conviction niya at ipapakita po namin sa Sandiganbayan na baka hindi na po pwede siyang i-convict dyan at ikasuhan ulit dahil meron na po tayong rule ng double jeopardy since si Cagas po sa R T C, Pasig, at si Cagas po sa Second Division sa Sandiganbayan, S A R O po na ginamit ay parehas lang naman.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. I, ang, ang Cagas na to ay yung uh, yumaong uh, Douglas?
Oho, opo, opo.
Okay, okay. Sir, y- yung binabanggit mo rito, uh, attorney, na mga uh, kaso, ito ang naging batayan para sa pagsampa ng kasong plunder laban kay uh, Miss Napoles, hindi ba?
Ang opo, ang ang naging batayan po nila dyan originally yung C O A report na may nakitang mga anomalya daw po sa paggamit ng P D A F.
Mm-hmm.
Pero masabi ko lang po sa inyo, no, na yung C O A report po, na yung C O A Special Audit Report na ipinipresenta po nila sa court ngayon sa Sandiganbayan.
Mm-hmm.
Actually po, <clears throat> ina-adapt ko na po yun eh, as ebidensya namin kasi po walang negative finding against Missus Napoles doon.
Mm-hmm.
At sa dinami-dami po ng inakusahan doon na politi- public officer at saka private person, si Missus Napoles po hindi siya po sa, hindi po siya sinama.
And so, i-adapt po ninyo yun, gagamitin nyo na rin para uh, mapawalang bisa, o mapawalang sala rather, ang iyong kliyente.
Opo. Opo, gagamitin po namin sa lahat ng kaso niya kasi doon po nagsimula lahat yan eh. Ang nagtataka lang po kami, ang sinasabi nila na yan ang basihan ng pagkaso ng plunder, et cetera.
Mm-hmm.
Kasama si Missus Napoles, pero wala naman siya ron. Wala naman siya pangalan doon.
Mm, si. Aha, aha.
Bali, ang nagdadawit lang ho talaga sa kanya, yung star witness nila na si Ben Hurluy.
Luy. Oo, oo, oo.
Nasabi po ng Pasig R T C, hindi daw po kapanipaniwala yung testimonya niya dahil hindi naman daw niya Wala naman siyang dokumento or any evidence at all na magpapatunay na si Missus Napoles nga may-ari ng mga N G O. Wala rin ibang witness doon sa Pasig na nag-corroborate o nag-testify na sinasabing totoo ang sinasabi niya ni Benhur Luy.
Sa development na to, uh, Attorney Ronnie, um, kayo ba, uh, may nakikita ba kayo rito na um, yung sinasabi nila the light at the end of the tunnel na eventually ay uh, malilinis ang iyong kliyente rito?
Kaya po, ah, sa simula pa lang po nung kaso, nung pinag-aralan ko yung ebidensya, kaya ako po tinanggap kasi may nakikita ako na magandang depensa niya. Ayaw ko pangunahan ng mga korte kung anong magiging ruling nila kasi sila naman ang nag-appreciate ng evidence, sila ang nag-interpret ng batas. Ang masasabi ko lang po, based sa pag-aaral ko, maganda yung depensa niya.
Ano ang susunod na hakbang na gagawin ninyo? Maaari bang ito ay uh, mag, uh, magiging uh, daan para makapaghain ng uh, pag temporary liberty niya, although alam naman natin na hindi bailable ang, pla- ang plunder.
Ah, ganito po yun. <clears throat> Dahil may conviction siya, hindi siya makakapag-file ng uh, application for bail. Dahil convicted po siya sa sa case ni Revilla plunder case.
Mm-hmm.
But since naapila nga ho yan sa Supreme Court, at kung papalarin kami na ma-dismiss yan, uh, pwede na po siyang mag-apply doon sa iba ng bail.
Marami-rami pa pala to. Mahaba pa pala ang tatahakin dito ni uh, Miss Napoles, Attorney.
Opo, medyo mahaba pa po kasi uh, ang total ng kaso niya na consolidated cases ay twenty-nine po. Nakapagpa-dismiss po kami ng isa sa Sandiganbayan. So may natitira pa pong twenty-eight consolidated cases po. Ma- medyo marami po yun kasi uh, per case po, yung iba may one hundred eighty-three counts, yung iba mga fifty, ganun.
Mm-hmm.
So maraming marami pa po yan.